Magmamalinis tayo today.
Hello everyone! Ngayong araw nga ay magpapalaundry kami. Dahil sira ang washing, 2 months siyang na-stock, kaya ito ngayon ang ginagawa namin. Bali, ihahatid lang namin yon at babalikan na lang namin ng 5 PM. Syempre, habang waiting kami doon, syempre nag-grocery na rin kami at tumingin-tingin kami dyan sa paligid. Medyo matagal-tagal nga kami mag-aantay. Kaya naman, naglibot-libot muna kami at nag-window shopping. Pero may mga binili naman kami dyan kahit kaunti lang. Yung mga kakailanganin lang. At dito pala yung matatagpuan sa Novo ng San Pedro, Laguna. Marami silang sale ngayon, lahat magpapasokan. Binidyohan ko lang baka sakaling gusto mong pumunta. Uy, wait lang Novo, baka naman. Huwag kayo maingay para hindi naman tayo sponsor nila. Pero minsan dito rin kami namimili kasi mura. Kalabas nga namin doon, napaisip yung kasama ko na mag-withdraw muna siya. Kasi nga may iba pa kami pupuntahan, di ba? Ay nako tropa, nakakainip talaga mag-antay ng laundry. Imaginein mo, alas 5 pa namin kukunin yon. Kaya naman kung saan kami naglibot-libot, ewan ko ba dito sa kasama ko. Eh kahit siya naiinip din siya sa inaantay niya eh. Buti na lang may naisip ako na bilhin doon sa may Blydas. Oh, marami rin kasing kulang dito sa bahay kaya napadaan ako doon. Eh, kasi kapag nakapunta talaga ng bayan, ito talaga yung maiisip mong grocery store eh. So ayun, sa sobrang inip namin, nagkatuwaan na lang kami dito. Yes.
<laughs> Wala yung ano, yung top. Ayun na, ayoko na. Kinik yun. Tayo dun. Oh, Koji, Koji.
Honest glow.
Ano siya? Meron ba dyan? Meron ba?
Oh, skincare nyo.
Ay, hindi ako pwede dyan. Hindi ako pwede dyan.
Bakit?
Ba, ano siya, yung ano dito.
Ito yung peso. Nagtataka siya kung bakit po na. Ano din sa
Alam mo, 141 tapos may Master Muscle. Master Muscle, ayun yung sa toilet. Tapos yung lace yung sa kwarto.
Ay, nauso sa
Ayaw mo yung pantanggal peste sa bahay mo?
Wag, iiwan ako ni Nato. Pag binili ko yan, baka iwan ako ni Nato.
<laughs> Yung pala yun. Ay, bakit yung Zonrox kinuha mo malaki?
Naamoy niya na to eh. Magmamalinis tayo today. Wala kang bibilin? Wala ka na. 400.
Sakto daw,
Di ba?
So yun lang guys, so abangan ninyo ang part 2 kasi may iba kami pupuntahan dyan. Thank you for watching.
Tandang-tanda ko pa nung panahon ng tagtuyot.